Kumusta, lahat? Maligayang pagbabalik sa channel. Mayroon kaming isang bagay na talagang kapanapanabik na pag-usapan ngayon, lalo na para sa lahat ng tagahanga ng Eraserheads dyan. Narinig na nating lahat ang mga sorpresang konsyerto, ngunit ito ay masisira sa iyong isip. Narinig mo iyon? Ang iconic na banda ng ICC, ang Eraserheads, ay bumalik ng malakas at nagpaplano sila ng isang napaka-espesyal na sorpresa para sa kanilang mga tagahanga. Eraserheads, Combo on the Run at magtiwala ka sa akin, hindi mo gustong makaligtaan ang susunod na mangyayari. Nabuo noong 1989, ang Eraserheads ay mabilis na bumangon upang maging isa sa mga pinakamaimpluwensyang banda sa kasaysayan ng musikang Pilipino. Ang mga hindi malilimutang hit ng banda tulad ng Ang Huling El Bimbo, With a Smile, at Ligaya ang humubog sa eksena ng AC noong dekada 90 at nanatiling walang katapusang classic. Ito ay hindi lamang tungkol sa kanilang musika, ito ay tungkol sa isang kilalang kilala, kakaibang karanasan na hindi mo maniniwala. Ngayon, let's rewind a little bit. The Eraserheads disbanded in the early 2000, leaving fans heartbroken. But in 2008, the band reunited for an unforgettable concert that was us all cheering and hoping for more. Their recent reunion for the Huling El Bimbo Global Tours, but on 2008, the band reunited for an unforgettable concert that was us all cheering and hoping for more. Ang kanilang recent reunion para sa Huling El Bimbo Global Tour ay muling nakita ng mga tagahanga kung ano ang naranasan nila ng live sa mga tagahanga. Ginagawa ito sa isang ganap na bago, hindi inaasahang paraan, at lahat ito ay bahagi ng kasabikan na nakapalibot sa kanilang dokumentaryo, Eraserheads, Combo on the Run, ang dokumentaryo na nagsasalaysay ng pagsikat ng banda, ang kanilang maalamat na musika, at ang mga hindi malilimutang sandali na naging dahilan ng pagiging sambahayan nila ngayon ay nakabuo ng maraming buzz. Ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay para sa pagpapalabas nito at may magandang dahilan. Ito ang pagkakataong sumisid ng malalim sa kasaysayan ng isa sa mga pinaka-iconic na grupo sa SA. Ngunit narito na ang isang live na palabas na maaari mong panoorin sa pamamagitan ng isang dokumentaryo. Maaari mo nang mapanood ang parehong twist sa pamamagitan ng isang dokumentaryo. Oras. Tama. Bilang bahagi ng theatrical run sa katapusan ng linggo ng pelikula, ang Eraserheads ay may mas espesyal na pinaplano. Magpapakita sila sa isang random na screening sa sinehan at magpe-perform sila ng live sa harap ng hindi mapag-aalinlangan ng mga manonood ng scene.
Ngunit narito ang catch, walang nakakaalam kung kailan o saan ito mangyayari. Ang mga baka, biglang nakaupo sa sinehan. Lumabas sa entablado na nagbibigay sa iyo ng isang beses sa isang buhay na pagtatanghal. Sa kamakailang press conference, inihayag ng producer at filmmaker na si Maria Diane Ventura na ang eksaktong lokasyon at timing ng mga pagtatanghal na ito ay mananatiling misteryo. It's a lottery, after all. The thrill lies in the unpredictability. It could take place at any theater, at any moment, and even have no slightest clue. What we can promise, however, is that these lucky ticket holders will have the rare opportunity to see the Eraserheads in such an intimate setting. It's a unique, once-in-a-life experience. Naiisip mo ba na isa sa mga maswerteng tagahanga na makakakita ng Eraserheads ng live, ganun lang? Ito ay magiging isa sa mga sandaling "it was there" na sasabihin mo sa iyong mga apo. At ang pinakamagandang bahagi, nangyayari ang lahat sa screening ng dokumentaryo, kaya hindi ka basta-basta nakakakuha ng isang konsyerto, nakakakuha ka ng malalim na paglalakbay sa pelikulang ito. Ngayon, baka nagtataka ka, paano ka magiging bahagi ng hindi malilimutang karanasang ito? Well, kailangan mong kumuha ng tiket sa theatrical screening ng Eraserheads: Combo on the Run at i-cross ang iyong mga daliri. Maaaring ito ang iyong maswerteng araw. At sigurado kami, saan man mangyari ang sorpresang pagtatanghal na ito, ang mga tagahanga na makakasaksi nito ay sasalubungin ko ang lahat ng mga klasikong iyon sa Eraserheads, ang mga ganitong klaseng palabas sa Eraserheads. Isang intimate setting, ito ang tunay na fan dream na natupad. So, whether you're an old-school Eraserheads fan or newer fan who wants to experience the magic, make sure you grab your tickets for the Combo on the Run screening. Who knows? Baka ikaw na lang ang nakaupo sa sinehan kapag nagpakita na ang Eraserheads at yayanig ang bahay.